May order tayo ng Poco X seven. Ayan, eight two five six. Ito yung pinakasulit na phone ngayon, no? So, worth makakuha ka na ng AMOLED and curved display. Ayan, sila sir is from Dasma at kinuha nila yung phone. Sige sir, pa-unbox na lang po. Ayan, so, pag cash po pala is may discount tayo plus may mga previous pang kasama. Ayan. Naman siya.
Kaya, at saka hinintay talaga.
Ano tayo, ayos.
<laughs>
<laughs> Yung kulay, no? Black naman yung case niya, kaya ano, okay.
Wow. Hindi naman makita.
Ganda. Ayos. Kapag case siya. Ayan, kompleto lahat. So, ayan, okay na po.